Mga bay, mamasura tayo ba? La, la kadaghan. Oh my. OMG. Hala. Wow. Hala kadaghan. Hala ka. Ngano man ni? Uy, 2026 December. Cream of chicken. Hala. Ngano man ni, uy. Uy, naa pa gyud akong paborito. Hala ka. Kadaghan ani, uy. <gasps> Magkuha ko og kuan hawakan. Magkuha ko og hawakan. Hala ka, kadaghan, kadaghan. Hala. Kuha na ko og hawakan bi. Yan. Oh, kadaghan ba ana oy? Hala, kadaghan agoy. Hala. Kasantimaan. Ay, ay, kalami. Hala, daghan na oh. Nakakalula oh. Oh my. Oh my, nakakalula. Merong bukas, di ko na kunin bukas. Ito, bukas, bukas. Ayan, bukas. Ito, bukas. Pwede ito ipadala sa Pilipinas. Wala, ang daming bukas. Uy, bigat. Para ito sa manok ko, yung iba. Pakutin ko ito lahat. Oh. Na, kalilinis lang ng anak, ng apple. Kalilinis ng sasakyan ko. Madumi na naman.
Malambot na. Baka kakain yung manok ko dito. Hindi kami kumakain ng mushroom. Wala, ang dami. Tingnan mo. Ay. My gosh. Ang dami dito. Wow. Sako-sako. Agoy. Tingnan nyo. Agay. Ayan, oh. Ang dami sa ilalim. Hala, nadumihan na ako. Agoy, ang dumi ko na. Oh my gosh, ang dami. Hahakutin ko muna.
Hindi na masyadong mahinog. Hala, kadaga. Ang dami pa dito, oh. Tingnan nyo. Yung mga saging na yan, sobrang dami. Ang daming patatas. Marami pa akong patatas. Ayan, oh. Lah. Oh, nakakuang-kuan na yung bandihira. Para sa iba na naman yan. Oh, para sa ibang magda-dumpster. Nakakuha na ako ng marami nito. Oh. Yan. Maraming bukas. Idodonate ko yung iba. Yung iba hakutin. Oh. Meron pa yata eh. Saglit lang. Oh, hanapin ko. Mga bukas na. Ang dami kong pantalon. Oh my. Grabe, bongga. Ang dami. Ayan, magtira na ako. Sa kanila na naman yan kung gusto nilang mangalkal. Ang daming patatas. Oh, nakasupot-supot pa. Pero ang dami kong patatas. Itira natin sa iba. Kasi hindi naman namin mauubos yan na marami pa nga akong patatas eh. Dahil sa sobrang dami ng tinanim ko. Ilan ba yung tinanim ko? Pero marami akong nakukuha ba. Ayan, marami pa doon mga saging, patatas. Pero itong mga to sa kanila, magpili-pili din sila kasi marami namang cans. At saka hindi ko naman mauubos yan. Masarap yan. Mamimigay rin naman ako niyan, mga bay. So ayan. Sa sobrang dami ba? Ito yung itsura ko. Sa sobrang dami. Tapos pupunta kami sa kuan ni Mahal. Trabaho. Tingnan ko lang kung anong itsura ng mga katuhuran ko. Wala ba akong madumi? Hindi ba madumi yung puwet ko? Ayan, mga bay, see you ba? See you the next one.